Hello guys! Marahil sa atin or karamihan po sa atin ay hindi pa nalalaman to, no? Lalong-lalo na po sa ating kapwa content creator po dyan na nagsisimula pa lamang po ang mahigpit na pinagbabawal po ni Meta or ni Facebook. Mga bawal po, no? Na kung saan ay babagsak po ang inyong performance and there's a possibility din po na bumagsak po ang inyong ratings or insights dahil po sa paggawa mo ng ganitong sistema. Unang-una, bawal po ang flag reacts. So ano nga po ba ang flag reacts? Ang flag reacts po ay kung basta-basta ka na lang po nag-heart, nag-like, nang hindi mo tinapos o pinanood ang video. Nag-react ka na lang, nag-like, di mo pinanood ang video, di mo tinapos, at dahil doon, ratings mo ang babagsak, hindi po ratings ng may-ari ng video. Pangalawa, bawal po ang follow me back, thumbs up, count on me, or count me in. So ano nga po ba ibig sabihin nun? Yun yung nanood ka po ng video pero nag-comment ka po sa video na iyong pinanood na hindi po naaayon ang iyong comment sa video na iyong pinanood. At ang iyong kinoment ay follow me back, follow me, count on me, or count me in. Video mo ang babagsak, ratings mo, insight mo, hindi po sa may-ari ng video, no? So pwede naman po tayo makipag-engage nang naaayon po ang ating comment sa video na iyong pinanood. At once po na makita po niya ng inyong good comment na naaayon po sa kanyang video, ay babalikan po kayo niyan one hundred one percent sure dahil po sa inyong good comment sa kanyang video at magiging organic way po ang pakikipag-engagement nyo through each other. Ayun po. At pangatlo, bawal po mag-comment ng stickers or mag-auto-type ng comment. So ano nga po ba ibig sabihin nun? Yung pagko-comment mo po ng may stickers, ayan po, at i-auto-type mo po siya at siyang i-re-reply mo po sa iyong pag-comment sa pag-engage mo po, bawal po yun. Ratings mo ang babagsak, insight mo ang babagsak, hindi po sa may-ari ng video. Pwede ka naman po may pag-engagement at mag-reply sa iyong comment na naaayon po at huwag ka na pong tamarin mag-reply po. At kung may natutunan ka po sa video po natin for today, huwag niyo po sanang kalimutan ibahagi po sa iba o i-share para po makatulong po tayo sa ating kapwa nating content creator na nagsisimula pa lamang po. At huwag niyo po sanang kalimutan i-follow and like ang ating page ay alright na po sa ating mga lods. Ayan. At kung may katanungan ka po at clarification, just comment lang po dito sa comment section sa baba at sasagutin po natin yan ang abot makakayang sagot po natin. At ayun, hanggang dito na lang po at ang iyong lingkod, Papa Beng T V. Bye-bye!